Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Ang aking ibabahagi po sa inyo ngayon araw na po ito ay uh, sana po ay may masiting nais po kayo at tiwala po sa sarili bago po nyo usalin po yung orasyon na aking ibabahagi para gumabay po sa inyo at kumasi po sa inyo ang kapangyarihan ng aking pinak- pinagkakaloob po sa inyo. At sana po ay uh, huwag po kayo makalimot pong uh, kumuha po ng poder, bakod, balabal, pundo para uh, may mapaandar nyo po lahat po ang uh, mga orasyon po na aking ibabahagi po. At proteksyon nyo rin po sa sarili po para uh, pag nanggamot na po kayo ay Uh, malakas po kayo sa spiritual na panggagamot po. Po. Yan po. Ipapakaloob ko po sa inyo ngayon po ay yung uh, upang hindi ka kapitan ng sumpa. Napaka-importante po ito na para hindi po kayo kapitan ng sumpa. Uh, kahit may magsumpa sa inyo, hindi po kayo basta-basta po kakapitan po kung mausal nyo po ito. Magdasal po ng isang Ama Namin at sunod po yung orasyon po. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap na mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurian magpakailanman. Amen. At sunod po yung orasyon po ng uh, usalin po sa isip lamang po, ipo sa dibdib o ipo sa tubig inumin po. Kung yung igagamot nyo po, ipo nyo sa puyo. Kung igagamot nyo po naman po ito, gagamitin po sa panggamot. Uh, Hoc redimenti solida ecclesia hail spiritui ab angelis consec consecrata res mei medicina is it Christi uh, fidelibus uh, dimittit uh, peccata omnia porta caeli cross cross cross. Salin po sa isip lamang po ito at uh, hindi po sa dibdib po. Uh, sana po ay dapat kung usalin nyo po ito kasi ang bisa na po nito, kung usalin nyo po ay usalin nyo po ng Lunes, uh, Martes, saka Biyernes po ito para sa isang linggo dalawang beses para kung po hindi po kayo kapitan ng sumpa na gagawa. Ang karamihan po nagkakapit po ng mga sumpa yung mga sasamang uh, mangkukulam, mga mambabarang, yan. Uh, mga masamang espiritu, nagbibigay po ng sumpa yan, mga yan. Dapat po ay mausal nyo po ito sa Martes o Biyernes lamang po sa isang linggo, dalawang beses po, para hindi po kayo kapitan ng sumpa at hindi yung sumpa na isusumpa nila ay sa kanila mapupunta. Uh, kapangyarihan po nito, orasyon upang hindi kapitan ng sumpa. Yan po. Sa mga naniniwala po, uh, o kung di po kayo maniwala, okay lang naman po kung di kayo maniwala sa aking mga binabahagi, kayo na po maghusga sa, sa sarili nyo po. Uh, hindi ko naman po kayo pinipilit na uh, maniwala po. Uh, binabahagi ko po ito para makatulong po sa inyo. Hindi po ako gumagawa po ng mga kabulastugan po dito. Ang gagawa po ng kabulastugan ang may kaparusahan po. Ang kaparusahan po pag gumagawa ka ng espiritual na mga uh, iyayabang lamang po o mga uh, ginagawa-gawa lamang po, ay mabigat na kapalit, kapalit po yun. Yung mga ginagawa po dito na nagbabahagi po ng mga YouTube, uh, nagtuturo po ng karunungan lihim. Ang magpaparusa po kung magbabahagi po kayo ng mga kabulastugan po dito ay ang mga espiritu nagbabantay at mga anghel po. Uh, saka si Ama ang mapaparusa sa iyo. Pa, magkakasakit ka na habang buhay kung ang ginagawa mo ay masama na binabahagi mo yung mga hindi karapat dapat po. Kaya mahirap yung magbabahagi po ng ganito. Uh, akala nyo biro-biro lamang po, hindi po. Kasi ang kun po dito ay may kaparusan po kung nagtuturo ka po ng lihim na karunungan po na galing pa lamang po sa kabulastugan po. Kaya ang sinishare ko po dito para makatulong po ako, para may magamit po kayo. Hindi po ako dito uh, nagtuturo po ng mga kabulastugan, kundi uh, nagtuturo po ako para may, may share ko po sa inyo at malaman po rin niyo ang uh, lihim na karunungan po na may ganitong kalim, lihim na karunungan po. Nagbabahagi po sa inyo ng tapat at uh, subok na subok na po.
Uh, dito po lamang po sa Hiwaga ng Pangasinan, kaya nasasabi ko po yun kasi karamihan po na hindi po naniniwala na nakasulat na po nga sa libreta, hinanap po nila yung uh, duplicate po. Ang duplicate po nandyan po. Uh, kasi ang papaliwanag ko po sa iyo, ang libreta po, mayroong libreta na ayaw ipatingin, ayaw ipa kon po, may uh, katungkulan po yun na libreta na ayaw pa ibahagi yung iba, ayaw ipa-share sa iba, at ayaw pang ipapakita sa uh, uh, ubo, uh, buong mundo kasi mawawala ng bisa. Uh, dapat kung talagang i-share mo sa iba na gusto mong i-share ay humingi ka muna ng basbas sa Ama na uh, ikon mo muna sa Ama para at uh, i-share mo sa iba para makakon po, makatulong po. Huwag mong i-share sa mga kasamaan po. Kaya bahala na po kayo kung gagamitin mo yung sa kasamaan po, uh, bahala na po kayo dyan na magkon po, kayo po ang magdudusa po, hindi ako. Dapat po gamitin nyo lamang sa kabutihan po ito, mga aking binabahagi po. Huwag yung gamitin sa kasamaan po kasi may kaparusan po yan. Hindi nyo lang alam na, at hindi po pwede pong, uh, i-share ko rin po sa inyo, hindi po rin po itong gawing testing-testing lamang po kasi magkakasakit po yung kawawa po yung uh, pinagtestingan nyo po at pati kayo, buong pamilya nyo po ay madadamay po. Kaya bawal-bawal po yung magtesting po na yung ititesting mo sa iba na kunwari nangagamot ka, hindi pwede po yun. Kawawa po yung tinitestingan nyo, magkakasakit po na walang lunas po. Tapos yung kon po masusumpa po ng yung gumawa na gumagawa-gawa po lamang po na hindi wala pong kabulugan sa mga bagay-bagay po. Kaya huwag mong subukan po na kon po, ang sinasabi pong huwag niyong subok-subukan po. Dapat po kung gagamitin po yun, yun lamang po ang gagawin po niyo. Humingi po ng gabay sa Ama na subu, uh, igamot niyo po sa pamilya niyo po, sarili po, at gagabay po sa inyo. Huwag niyo pong subukan pong uh, testingin po sa iba. Kawawa po yung uh, magtitestingan niyo po, madadamay po, pati yung buong pamilya niyo po. Kaya may karunungan din po para magamit po sa uh, panggamot, at hindi po bawal po dito yung mga tinitesting-testing lamang po. May kasabihan po na pag tinisting mo po ay may mabubusong po. Ang tinatawag na busong po ay may kaparusan po yan na magkakasakit po kayo at mm, wala pong uh, wala pong lunas po kung uh, hindi pagkakaloob ng Diyos na patatawarin po kayo. Kaya dapat po ang mga binabahagi ko po dito sa Hiwaga ng Pangasinan po ay pakaingatan po at gamitin po lamang sa tama at gamitin nyo para makatulong po sa kapwa pati sa inyong pamilya po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Shoutout po sa inyo lahat.